Ang ating mga kalupaan at katubigan ang mga pinagkukunan ng likas na yaman ng bansa. Sa matalinong pangangasiwa ng mga ito, nakasalalay ang kaunlaran ng bansa. Yumayaman ang isang bansa kung wasto ang pangangasiwa ng mga mamamayan sa kanilang mga likas na yaman at sila ay nagkakaisa sa pangangalaga ng mga ito. Kapag bumaba ang supply ng mga yamang produkto at humina ang pagpapaunlad ng produksyon ng mga ito, tiyak na hindi matutugunan ang pangangailangan ng mga tao. Ibang-iba ang kalagayan ng mga rehiyon sa ating bansa hinggil sa pinagkukunang yaman at produkto. May mga rehiyon na sagana sa likas na yaman ngunit kulang naman sa yamang tao. May mga rehiyon namang may makabagong teknolohiya ngunit salat sa mga likas na yaman o sa magagaling na manggagawa. Mayroon ding rehiyon na may mahuhusay na manggagawa at sagana sa likas na yaman ngunit may kakulangan at suliranin sa teknolohiya o kagamitang kinakailangan sa paggawa. Dahil dito, kailangang magsikap ng mga mamamayan na magamit at malinang ng maayos at wasto ang kanilang pinagkukunang yaman. Dito nakasalalay ang pagkakaroon ng isang maunlad at matatag na kabuhayan na hindi para sa pansariling kapakanan kundi para sa kabutihan ng buong sambayanan sa kasalukuyan at maging sa darating na panahon. Nakalulungkot ang kalagayan ng ating mga likas na yaman sa kasalukuyan. Nasisira na ang ating mga kalupaan at katubigan. Nawawala na ang ating mga natatanging halaman at hayop. Napakarumi na ng ating paligid. Bunga ng pagkasira ng ating kapaligiran, marami sa ating mga natatanging halaman at hayop ay nasisira at nauubos na. Narito ang ilan sa mga endangered species na hayop sa Pilipinas.
Narito rin ang ilan sa mga endangered species na halaman sa Pilipinas. Tinatayang 50 sa mga ilog sa ating bansa ay itinuturing na biologically dead. Tinatawag na biologically dead ang isang ilog kapag hindi na ito naisasagawa ang gawaing pang-ekolohikal, gaya ng mabuhay ang mga isda at halaman dito. Isa rito ang Ilog Pasig, may mga proyekto sa paglilinis nito, ngunit isa itong mahabang proseso. Ang Pilipinas ang pangalawa sa may pinakamalaking coral reef sa Asya. Ayon sa pagsisiyasat ng mga dalubhasa, tinatayang 5 bahagdan na lamang ng mga coral reef sa ating bansa ang sinasabing nasa excellent condition. Ang mga coral reef na ito ay ang Tubbataha Reef, Marine Park sa Palawan, Puerto Galera sa Mindoro at Verde Island Passage sa bandang Batangas. Ang 70 bahagdan ng mga coral reef ng ating bansa ay nasisira na dahil sa paggamit ng mga mangingisda ng dinamita at cyanide. Dahil sa gawaing ito, namamatay ang maliliit na isda. Ang 25 bahagdan naman ng coral reef ay nanganganib ng masira at mamatay dahil sa paggamit ng dinamita at cyanide sa pangingisda at dahil sa polusyon. Ayon naman sa pag-aaral ng Philippine Forestry, nakatatakot ang bilis ng pagkawala ng ating mga kagubatan at ayon naman sa Department of Environment and Natural Resources o DENR, ang Pilipinas ay kabilang sa mga bansa sa buong mundo na may pinakamabilis na pagkawala ng kagubatan. Ang ating bansa ay ikaapat sa may pinakananganganib na kagubatan sa mundo.
Bakit kaya nasisira ang ating mga likas na yaman? May pagkakamali ba tayo? Narito ang ilang di kanais-nais na mga gawain natin na nakapipinsala ng lubos sa ating mga likas na yaman at kapaligiran. May mga patakarang ipinatutupad ang ating pamahalaan tungkol sa paggamit at paglinang ng ating mga likas na yaman. Ito ay upang matiyak na makasasapat ang mga produkto nito sa mga pangangailangan nating mga Pilipino ngayon at sa mga susunod pang salinlahi. Nakasaad ang patakarang ito sa ating Saligang Batas ng Pilipinas 1987. Ang lahat ng mga lupaing ari ng bayan, mga tubig, ang mineral, karbon, petrolyo, at iba pang mga langis mineral, lahat ng mga lakas na magagamit na enerhiya, mga pangisdaan, mga kagubatan o mga kahuyan, buhay ilang, halaman at hayop, at iba pang mga likas na kayamanan ay ari ng Estado. Hindi maaaring ilipat kanino man ang lahat ng iba pang mga likas na kayamanan maliban sa mga lupaing pansakahan. Dapat sumailalim sa ganap na kontrol at superbisyon ng Estado ang paggalugad, pagpapaunlad at pagsasagamit ng mga likas na kayamanan. Ang proyektong ito ay naglalayon na pangalagaan ang mga lupain sa bansa. May kabuuang lawak na 30 milyong ektarya ang lupain ng Pilipinas. Bumuo ng isang Task Force El Niño ang pamahalaan upang mabawasan ang epekto ng El Niño sa katubigan ng bansa. Ang El Niño ay ang abnormal na pagbabago-bago ng klima o panahon sa mundo. Mga katubigan naman ang pokus ng programang Bughaw na Kapaligiran. Malaki ang lawak ng ating mga katubigan kung ihahambing ito sa ating mga kalupaan. Halos 10 ulit ang laki o lawak nito kaya mas malaki ang maaaring maiambag nito sa kaunlaran ng ating bansa.
Ayon sa mga dalubhasa, maraming karamdaman ang sanhi ng maruming tubig. Dahil dito, malinaw na malaki ang ating pangangailangan sa malinis na tubig, kaya upang mapangalagaan ang kalidad ng tubig sa ating bansa, gumawa ang pamahalaan ng isang komprehensibong batas tungkol dito. Maraming kagawaran at ahensya ng pamahalaan ang nagtutulong-tulong upang pangalagaan ang kalikasan ayon sa nakasaad sa ating konstitusyon. May iba't ibang tungkulin ang mga ito upang matamo ang itinakdang layunin para sa kaayusan at pangangalaga ng ating mga likas na yaman at kapaligiran. Ang Department of Environment and Natural Resources o DENR ay ang pangunahing ahensya na may tungkuling pamahalaan at pangalagaan ang mga likas na yaman ng bansa. Pinamamahalaan nito ang pag-aalaga at pag-iingat ng ating mga likas na yaman. Maliban sa DENR, may iba pang ahensya ng pamahalaan na tumutulong sa pangangalaga ng ating mga likas na yaman. Ang Philippine Coast Guard ang nagpapatupad ng panuntunan para sa kalinisan ng mga katubigan. Ang Department of Agriculture o DA ang nagbubuo ng mga panuntunan para sa paggamit muli ng tubig para sa patubigan ng mga sakahan at pagpigil ng polusyon na nagmumula sa gawaing pang-akwakultura at pagsasaka. Ang Department of Health o DOH ang gumagawa at nagpapatupad ng panuntunan sa tubig na iniinom. Ang Department of Education o DepEd, Commission on Higher Education o CHED, Philippine Information Agency o PIA at Department of Interior and Local Government o DILG ang naghahanda at nagpapatupad ng komprehensibong programa para sa kaalaman at edukasyon ng publiko. Ang Department of Science and Technology o DOST ang nag-aaral at nagpapalaganap ng kaalaman sa teknolohiya para sa pagpigil ng polusyon. Isang patakaran at gawain ng Bantay Gubat ang bantayan ang kalagayan ng mga kagubatan upang matiyak na hindi mapuputol ang mga puno ng labis-labis at walang pahintulot. Pag-iingat naman sa mga yamang tubig ang layunin ng Bantay Dagat. Hinuhuli ng mga namumuno rito ang mga mangingisdang gumagamit ng lason at dinamita sa pangingisda. Binabantayan din nila ang iba't ibang yaman ng karagatan tulad ng perlas, korales at iba pa. Narinig o nabasa mo na ba ang proyekto na Piso para sa Pasig?
Layunin nitong makalikom ng pondo upang masagip ang Ilog Pasig. Sinimulan ito sa paglilinis ng lugar. Bahagi rin nito ang pagbibigay ng babala sa mga pabrika at sa mga pamilyang naninirahan malapit dito na huwag dumihan ang ilog. Ang Bantay Kalikasan naman ay proyekto para sa pangangalaga ng ating kapaligiran at mga yaman nito. Bahagi nito ang pakikilahok ng mga mamamayan pati na rin ang mga non-government organization o NGO. Ang Save La Mesa Dam ay nagsusulong na pangalagaan at panatilihing malinis ang katubigan nito. Nilalayon din nito na hindi matirhan ang paligid ng dam ng mga informal settlers o land grabber. Ang No to Palawan Mining naman ay naglalayong pangalagaan at panatilihin ang kagandahan ng Palawan. Ang Palawan ay itinuturing na isa sa mga pinakamagandang lugar at pinakasagana sa likas na yaman sa ating bansa. Ang dumi at basura ay nakasisira sa ating mga kalupaan at katubigan na ating pinagkukunan ng mga likas na yaman. Huwag magtapon ng anumang dumi o basura sa paligid. Tungkulin at pananagutan nating pangasiwaan at gamitin ng maayos ang pinagkukunan ng mga likas na yaman. Iwasan ang pagkakalat ng basura at mga gawaing nagiging sanhi ng polusyon. Ang mga kalupaan ang pinagkukunan ng ating mga likas na yaman. Ibaon ang mga basurang nabubulok at natutunaw tulad ng dahon, balat ng prutas at papel. Nakapagpapataba ito ng lupa. Huwag hayaang tangayin ng baha ang mga lupa sa kabundukan o kapatagan. Bakuran ang mga ito at taniman ng mga halamang mapakikinabangan upang hindi ito gumuho. Magtanim ng mga puno at halaman sa paligid. Ito ay nakatutulong sa pagpigil ng pagdumi ng hangin. Ang mga kabundukan ay dapat tamnan ng mga puno. Dapat palitan ang mga punong pinutol upang hindi makalbo ang ating mga kagubatan. Iwasan din ang pagsusunog ng mga talahib at maliliit na halaman sa paligid lalo na sa kagubatan. Ang mga daan, tulay at gusali ay mga yamang gawa ng tao. Ang mga bagay na ginamit sa paggawa ng mga ito ay nanggaling sa ating mga likas na yaman. Kailangan ng ating bansa ang mga gamit pampubliko na ito para tayo ay umunlad. Laging panatilihing malinis ang mga lugar na pampubliko. Pangalagaan natin ang lahat ng kagamitan at mga bagay na nakikita natin dito. Tungkulin nating tipirin ang tubig at kuryente sa mga lugar pampubliko upang lumiit ang gastos ng ating pamahalaan sa pangangasiwa ng mga pampublikong lugar gaya ng ating mga parke at museo. Tungkulin nating tangkilikin ang mga produkto na ginawa sa wasto at sustainable na pamamaraan. Pahalagahan natin ang mga ito. Tungkulin din nating tangkilikin ang mga produkto at kalakal ng ating kapwa Pilipino upang umunlad ang ating bansa.
Hangga't maaari ay iwasan natin ang pagbili ng mga produkto mula sa ibang bansa. Sa ganitong paraan, hindi mapupunta sa mga dayuhan ang perang pinaghihirapang kitain ng ating mga magulang. Ang kalagayan at estado ng pinagkukunang yaman ng bansa ay pananagutan ng mga ahensyang naatasan na mangalaga sa mga ito. Sa pakikipagtulungan ng mga mamamayan, mapayayabong ang mga likas na yaman na tutugon sa pangangailangan ng kasalukuyang populasyon at sa mga darating pang henerasyon. Malaking bahagi ng likas na yaman ay nasisira dahil sa kagagawan ng mga tao tulad ng pagputol ng mga punong kahoy. Nagsasagawa ang pamahalaan ng iba't ibang programa at proyekto upang mapangalagaan, mapanatili at mapagyaman pa ang ating likas na yaman. Kailangang makiisa at tumupad ang mga mamamayan sa kanilang pananagutan sa wastong pangangasiwa ng mga pinagkukunan ng likas na yaman sa bansa.